Hello guys! Kumusta na naman po ang lahat? Ayan, <laughs> mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta ang araw? And dahil today is Friday, happy weekends po sa atin sa parts of Middle East. Ayan, dahil it's too late talaga po, kasamahan mo ako sa aking pagkain. Meron akong pagkain natin ngayon. Ayan, sama-samang, ayan, malunggay. Ayan, maraming gulay. Ngayon lang nakakita ng malunggay na <laughs> maraming lahok. Ewan ko kung anong last pagkain ano to. Nilagyan ng tuyo, nilagyan ng dilis, nilagyan ng kung ano-ano luya. <laughs> May sili. Kasi nga, it's sulit ang pagkain ko guys. Kasi ngayon lang ako kumain. Maghapon. Morning. Kasi pagising ko sa umaga, wala akong time kumain. Pagpasok ko rito, diretso, diretso sa trabaho, wala na. Nagkape lang ako as in. Today, what is the time? Now is 8 evening. Eto pa lang po ang pagkain ko. Ganito ho talaga ako kumain. Pag wala akong time, alam mo naman ako, devoted ako sa pagdating sa mga trabaho guys eh.
Ayan, sunscreen na, ayan si Brilliant. Ayan po si Fair Skin, may Dr. Alvin, may Alice Blue.
Hanggat hindi naghihinto yung tiyan ko ng kakaikot. Ayan, hindi ako bumibitaw. Ayan, kaya yun, ngayon lang ako kumain. Samahan niyo ako guys.
Ayan, para hindi po yan mapasok yung mukha mo lang.
Dilis, bebe. Oh.
Ayan, matuyo po. Ayan, yan po makapikas po yung mga kinis mo. Ayan, alagaan mo yan. Para kinis po ang resulta. Huwag mong titipirin ng sunscreen. Ayan, magsabi po anong hanap nyo guys, magsabi.
Ayan. Duling-duling ng mata ko.
Ayan, Lisho coffee natin.
Kasi sa gutom.
Kay Lisho, 5 KD. Dalawa na yung KD po kay Lisho. Ayan po.
Ayan, niluto ko to kahapon pa. Diba? Niluto ko to guys. Kaso,
Ayan, magsabi po anong hanap nyo guys, magsabi
dinagdagan ng kasama ko ng ano, ng mga gulay na may cabbage, may sariling ano, sariling ko <laughs> pagkain.
Ayan, Vitaship. Magsabi lang po. Ayan, magsabi po, magsabi. Yan po, free delivery na po tayo. Miss ano, Miss Catwoman.
Kaya ayun, kain tayo. Grabing gutom eh.
Ayan si Kojic Set.
Ayan, shout out po sa lahat. Ayan, thank you so much sa ating mga sumusuporta at gumagabay at lagi nagbibigay ng biyaya sa blessing sa atin dito sa YouTube channel. Thank you always.
To always be support sa aking YouTube. Sa lahat ng blessings in the comment section and viewers, subscriber, members na laging intact. Ayan, continue to be support. Ayan, and sa mga super chatter, super sticker, thank you so much always, guys. Ayan, kain tayo. Bahala na si Lord na magbalik ng mga biyaya na ipinagkakaloob nyo. Siyempre, sabi ko nga, yung biyaya ninyo, hindi sa akin nabibigay, hindi sa akin napupunta. Dahil talaga ang intention ko, my intention is to help people also. Kahit even though I am not there in the Philippines, I want to share your blessings you giving to me on my channel. You're giving your blessings. I will share the blessings that you give the other people. Ayan, salamat po. Ayan, na laging nandyan kayo nakasupport at hindi ho bumibitaw sa aking channel.
Asa man ang taas kani?
Ayan, hello guys, it's done. Ayan, syempre done na tayo.
Magtanong po anong hanap niyo guys, magsabi lang.
<laughs> Done na tayo palangga.
5 KD po, 5 KD minimum. Ayan, magsabi lang guys.
Ayan, grabeng pagod kaya talaga. Ayan, kasi nga ano, overexhausted kasi.
Ayan, magtanong po anong hanap niyo, magsabi lang.
Kasi, dami ko pang ano kasi, problema dito kaya parang ayaw ko rin mag-isip.
Ayan, magsabi po anong hanap niyo guys, magsabi lang. 9 KD minimum po tayo, 5 KD, ayan,
Pero okay lang. So, kaya naman. Laban lang talaga. <laughs> Happy lang. Bahala na si Lord. Ayan. Sige, ano pang hinihintay natin mga lalabs ko? Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much for watching and listening always. Ayan, God bless you. Have a wonderful day, everyone. And don't forget, ayan, huwag niyo kalimutan naman. Huwag niyo kalimutan mga lalabs ko ang inyong cute vlog. Ayan, EDITHA ROBLES Cute Vlog. So, ano pang hinihintay natin? So, God bless us all and have a nice day.
Wala na yun.